Unstable pa rin si Libby. Hindi pa rin niya kaya. Natatakot ako na baka matuluyan na siyang malumpo ng depresyon niya. Napakabata pa niya, Princess. Napakabata para masira ang buhay niya. Anak. Oh, laking pasalamat ko talaga na hindi ka ganyan. Malakas ka. Matatag ka. Tsaka kaya mong harapin at ipaglaban ang kahit anong sitwasyon, di ba? Alam mo kung sino talaga kawawa dito. Si Raymond. Si Charlene, kahit ayoko sa kanya. At si Tita Sonia, na isang lolang nagmamahal sa apo niya. Napakalaking pagsubok nito para sa pamilya nila. Sa tingin ko hindi kakayanin ng konsensya ko. At baka hindi din kayanin ng konsensya mo, anak. Bata ka pa. Madaming pag-ibig ang darating pa sa'yo. Pero si Libby, paano kung ito lang yung para sa kanya? Anak, ayoko masira ang buhay mo. Ayoko masira ang buhay natin. Kaya please, para sa katahimikan ng lahat. Anak, parang awa mo na. Pakawalan mo na si Xavier. Please. Please, anak.